Mismong ang alkalde pa ng Mabalacat, Pampanga ang nakabisto sa bentahan ng droga sa bangketa. Ang drug pusher tumakbo agad pero naaktuhan ulit sa katabing barangay kaya naaresto na. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Naka-Facebook Live ang pagbahay-bahay ng Mabalacat City L G U sa Pampanga. Kinukumusta at binibigyan nila ng tulong ang mga senior citizen at may sakit. Pero nang makarating sa barangay Poblasyon, tiyempong nakita ng alkalde ang dalawang lalaki sa bangketa na nag-aabutan ng maliit na sachet.
Ano yan? Hoy! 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 Wala may ita! Wala may ita!
Ang isang lalaki biglang tumakbo, habang ang isa walang kawala. Sa investigasyon ng Mabalacat Police, drug pusher pala ang nakatakas na sospek na si Gerson Balahadia. Binebentahan niya ang lalaki na napag-alamang may diferensya sa pag-iisip. Ang naarestong lalaki naging susi ng pulisya para madakip si pusher. Si Balahadia tila walang kadala-dala, sumakabilang barangay lang pala at doon itinuloy ang pagbebenta ng droga. Huling-huli siya sa akto, pero sa pagkakataong ito, hindi na siya nakaporma sa mga pulis. Nakuha sa kanya ang tatlong sachet ng hinihinalang shabu. Arestado rin ang bago niyang customer na si Sarek Serrano alias Ontok. Hindi naman na sila nagbigay ng anumang pahayag. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.